Hi guys! Sa mga followers, ang non-followers.
Automatic na nga itong pagkabirada. Aw sa kadugay-dugay ninyo, ana na mo. Aw, matik na.
So nandito ako ngayon sa Claver at kasama ko yung barkada ko, si Justin T V Vlog.
Aw, matik na ang pagkabirada.
So, paki-subscribe ko sa YouTube at TikTok. Tapos sa YouTube, sa Facebook na suspended ko guys, kaya paki-subscribe na lang ko sa YouTube.
Pakipalo na.
Baka naman guys, bakas naman kayo eh. So, ang ganda pala dito sa Claver at makakita mo dito ang mga bata dito naglalaro ng basketball. Ito ang gym. Diba ang laki? Memorial Gym, diba? So, shout out ko sa kapitan dito. Yan ang Barangay Hall. Barangay Bagay, Bagay Kay Barangay Hall. So, ang ganda pala dito, dito sa Claver guys. Oo, hindi kayo magmamahay dito. Oo, makikita mo ang linis dito. Oo, ayan. So, ito ang gym guys. Ipakita ko sa inyo guys. Ang gaganda pala dito. Tanawa, tignan niyo guys. So, samahan niyo ako guys. Ayan, naglalaro sila ng basketball. Why? Galingan mo, boy. Ayan guys, naglalaro na sila guys. Oh, ayan na. Oh, shoot the ball. Wow, nibalik. Wow! Aw, paka wow, paka lovely. Why? So, siyempre guys, ah, dito sila magtatambay dito. Sana all na lang may uyab dito. Ayan, ayan guys, grabe guys. Ayan, dito ang linis, di ba? Ang gaganda pala dito sa Claver. So guys, ah, so paki-subscribe naman guys, baka naman guys. Oh, grabe guys. Ang lininis pala dito sa Claver. O shout out ko lang ko sa mga followers dyan sa Claver. Ayan. Ayan guys. So Merry Christmas na lang sa inyo. May Pasko na, na sa next. May Pasko na tayo. Ayan. Oh. So maglalakad muna tayo guys. Mm-hmm. So ito ang kwan, ang laruan sa mga bata guys. Ayan no. Ayan. Mga laruan sa mga bata guys. Ayan. Libre lang to guys, libre ra, libre. Libre lang dito. So pasok tayo guys kay siyempre pakita ko sa inyo ang kagandahan dito. Ayan guys. Ayan. Pwede kayo maglalaro dito. Ayan. Ayan guys, pasigirit tayo. Ayan. Oh, hi. So ang ganda dito guys. Oo. So siyempre, ah, pasensya na ko guys na ganyan talaga ako magsasalita guys. So yun lang guys. Mahal-mahal ko kayo guys. I love you too. Bye-bye.